Mga kabayan, magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi kung nasaan man kayong parte ng mundo. Depende kung nasaang time zone ka, nandito sa Middle East o saan mang parte ng mundo. Ngayon, hindi lang ito Health Real Talk, ito ay Real Talk ng bayan. Ngayon ay Hunyo dose at kung sa online shopping may six six sale, aba sa Pinas may Kalayaan sale. Pero teka, hindi ito fifty percent off sa dignidad. Hindi ito buy one take one sa principles. At lalong hindi ito C O D kung pagdating sa katotohanan. Ang kalayaan, mga kabayan, ay hindi kasya sa cart. Hindi pwedeng i-pick up sa L B C at lalong hindi refundable kapag nawala sa sariling pananagutan. Pero teka, bakit nga ba natin kailangang ipagdiwang taon-taon ang kalayaan or Independence Day? Simple lang. Kasi makakalimutin tayo. Minsan mas kabisado pa natin ang delivery ng Lazada kaysa sa petsa ng Independence. Mas excited pa tayo sa pagdating ng iPhone kaysa sa pagdating ng tunay na hustisya. Mga kabayan, taon-taon natin pinapaalala ang kasaysayan dahil sa bawat henerasyon may kalayaang pinipilit nakawin. Ang tanong, tayo ba ay tunay na malaya? Oo, malaya na tayong <laughs> tumiktok. Malaya na tayong mag-reels kahit naka-duty pa. Pero malaya rin ba tayong magsabi ng tama kahit taliwas ito sa ating mga puso? Malaya ka bang maging ikaw o nagpapanggap ka lang para makisabay? Ang tunay na kalayaan ay hindi lang sa bansa, kundi sa isipan at sa konsensya, sa pagiging totoo kahit walang filter, sa pagtindig kahit ikaw lang mag-isa. At kung titingnan natin sa anggulo ng pagiging O F W, para sa atin sa abroad, mga ka-O F W, ilang taon na tayong malayo sa pamilya. Hindi dahil pinilit, kundi dahil pinilit tayong mag-ibang bayan para mabuhay. At sa totoo lang, ang ibang kalayaan natin ay may kasamang bayad. Remittance every fifteenth and thirtieth. Puyat, homesick, overtime, at minsan nawawala na yung sarili sa sobrang kakatrabaho. Pero kahit malayo ka, tandaan mo kabayan, ikaw ay bahagi ng kalayaang ipinaglalaban. Ikaw ay bayani rin. Ikaw ang patunay na ang Pilipino, kahit saan ilagay, ay lalaban. Kaya ngayong araw ng kalayaan, ito ang paalala. Huwag natin gawing promo ang kalayaan. Gamitin natin ito para tumindig.
Para magsalita ng may saysay, para makialam sa tamang paraan, para alalahanin na minsan sa kasaysayan may isang tao na binaril, sinikil, tinorture para lang marinig ang boses natin ngayon. At kung tanungin ka ng anak mo balang araw, "Tay, bakit natin sineselebrate ang Independence Day?" Ang sagot mo sana ay hindi, kasing walang pasok. Dahil walang pasok. Kundi, anak, kasi may mga taong lumaban. Para ngayon, ikaw ay may karapatang pumili, mag-isip, mabuhay ng may dangal. Mga kababayan, habang nagmi-milk tea ka dyan o naglo-laundry sa labas, pakisabi sa sarili mo, malaya ako pero hindi ako manhid. May boses ako at gagamitin ko ito para sa tama. Hindi lahat ng trending ay totoo at hindi lahat ng tahimik ay walang paninindigan. Happy Independence Day! Mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang mga O F W, at mabuhay ang mga marunong gumamit ng kalayaan sa tamang paraan.